All smiles po uh, si Sir Lloyd ng Samartino at Agcaoili family dahil uh, siyempre nanalo na po sila ng one hundred thousand pesos. Dodoblehin po natin yan. Pero bago yan, meron po ba kayong mga gustong batiin?
Siguro, I wanna greet my mom, Carmen, and uh, my son, Sergio.
At uh, siyempre, uh, sigurado po ako, umaasa rin po kayo mag-uwi ng total cash prize na two hundred thousand pesos. Dahil yun din ang gusto po ng mga manonood. At gusto rin po ng mga manonood na malaman kung sino ba ang chosen charity ninyo na makatatanggap ng twenty thousand pesos.
Yes, thank you. Well, uh, we decided dahil sa noble cause ng Mowelfund, Mowelfund deserves it.
Mowelfund!
They deserve it.
Wow. Thank you, Sir Lloyd.
All right.
Kaya ngayon na po, time for the fast money. Si Adriana nasa waiting area, hindi po na tayo naririnig. So I have five questions na tatanungin ko po within twenty seconds. Uh, kung hindi po kayo sure, you can uh, pass and then babalikan natin kung may oras pa. Uh, magsisimula lang naman ang timer tapos ko basahin ang unang tanong. Give me twenty seconds on the clock, please. Ano ang ginagawa pa rin ng tao kahit may karatula o sign na bawal itong gawin? Go.
Tumutuloy pa rin.
Bukod sa swimming, sport na ginagawa sa tubig.
Jet ski.
Ilang years mo mauubos ang one hundred twenty-five million pesos?
Five years.
Fill in the blank. Full blank.
Full moon.
Una mong naisip pag sinabing fairy tale.
Cinderella.
Sir Lloyd, tignan po natin ang inyong kasagutan.
Yes, of course.
Ginagawa pa rin ng tao kahit may karatula o sign na bawal itong gawin. Ang sinabi niyo, tumutuloy pa rin. Ang sabi ng survey ay, oh, wala. Bukod sa swimming sport na ginagawa sa tubig, jet ski, ang sinabi ninyo, ang sabi po ng survey ay, two points. Ilang years mo mauubos ang one hundred twenty-five million pesos? Five years, ika nyo. Survey said, fourteen. Fill in the blank, full blank. Sabi niya, full moon. Sabi ng survey ay, nice. Una mong naisip pag sinabing fairy tale, ang sinabi niyo, Cinderella. Ang sabi ng survey ay, wow! Not bad at all. Sir Lloyd, let's welcome Adriana.
Thank you. Thank you.
Ma'am, okay ba?
Whew. Yes.
Ay, madali lang po ito.
Okay.
Kayang-kaya nyo.
Sige.
Lloyd got eighty-eight points, meaning one hundred twelve ang kailangan.
Okay. Okay.
Kayang-kaya natin ito.
Sige.
Alright? Five questions, which you have to answer within twenty-five seconds.
Got it.
Ngayon po ay makikita na ng mga manunood ang sagot ni Sir Lloyd. Give me twenty-five seconds on the clock. Ano ang ginagawa pa rin ng tao kahit na may karatula o sign na bawal itong gawin?
Tumawid.
Bukod sa swimming, sport na ginagawa sa tubig.
Ah, water polo.
Ilang years mo mauubos ang one hundred twenty-five million pesos?
Ilang years? Parang one hundred years.
Fill in the blank, full blank. Fill in the blank, full.
Ah, full stop.
Una mong naiisip pag sinabing fairy tale.
Happily ever after.
Ma'am, ito na po. Anong gagawin ng tao kahit may karatula na sign itong bawal gawin? Ang sinabi nyo ay tumawid. Ang sabi ng ating survey dyan ay, top answer. That's a top answer. Bukod sa swimming sport na ginagawa sa tubig, water polo. Sabi ng survey ay, uy, surfing ang top answer natin. Surfing. Ilang years mauubos ang one hundred twenty-five million pesos? one hundred years.
Mabait na.
Matipid to, matipid. At least, di ba?
Matipid.
Ang sabi ng survey ay, oh, ang top answer dito ay ten years.
Sana may sumagot.
Sabi ng mga sinurvey natin, fill in the blank, full blank.
Ay! Oo nga.
Sabi niyo ay full stop. Survey says, uy, full moon ang top answer
Wala.
Full moon is number one.
nakuha niyo po. And finally, una mong naisip pag sinabing fairy tale, happily ever after. Ang sabi ng survey ay, the top answer is Cinderella. Nakuha niyo po. Congratulations! You still won one hundred thousand pesos sa Martino and Agcaoili family. Palakpakan po natin. And let's please welcome back Mowelfund. Ma'am Boots, ano pong masasabi ninyo na ang kanilang donation po ay mapupunta sa Mowelfund?
Maraming maraming salamat po sa ngalan po ng aming board, ng management at higit sa lahat ng aming pong mga beneficiaries. Thank you.
Yes, amen.
Yes!
Thank you.
And of course, uh, President Res, may mga activities po na naka-line up for the fiftieth uh, anniversary. Ano po ba yung mga po pwede po nating abangan?
Merong gala night, merong fun run, merong ah, big, big concert, at merong book launching.
Wow! Napakarami activities. Kaya sa lahat po ng mga miyembro, miyembro ngayon, kasalukuyang miyembro at gusto maging miyembro, at siyempre sa lahat ng miyembro ng uh, industriya ng pelikula, telebisyon at audiovisual, eh, antabayanan niyo po yung mga activities ng Mowelfund dahil siguradong kasama po kayo dyan. Muli, congratulations, Sir Lloyd, Adriana,
Thank you, thank you.
Thank you. Thank you.
and maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo kaya makihula at manalo dito sa Family Feud!